You. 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 You.
Magandang araw, mga bata!
Magandang araw, teacher.
Magandang araw. Kumusta ba? Kumusta ba ang araw niyo?
Okay ra.
Okay lang? Okay ra, Angel?
Happy.
Wow! So ikaw ay masaya. Oh, kung ikaw ay masaya, Wow!
Pumalakpak.
<laughs> Pumalakpak ka, Angel! Wow, very good. Sige, magsiupo ka na. Okay. Ngayon, una ta mag-start sa ato ang lesson proper, naa say pangutana si teacher. Sige. <clears throat> Sa inyong bahay, may hayop ba kayo or may tinatawag ba kayong pet niyo?
Naa duha.
Naa duha?
Tulo to yung matay usa.
Wala, nganong namatay man na, nganong namatay man, Angel?
Buwang na, ma'am.
Ah, tiguang na diay. So, nagkakuan siya, nagka ano mo katiguang, nagkasakit siya. Oh, so nihilak ka ato nga time? Nihilak ka ato nga time?
Oh.
Oh, so mao to'y pinaka-saddest part nimo, Angel.
Yes.
So sa kato nga time, Angel, nga namatay ang imong pet, unsa may imong gibati ato?
Hila ko ato kay hila ko sa tanan.
Oh, nihilak ka. Pero kato nga time nga buhi pa siya, katong nagsige pa mo kuyog-kuyog. Katong nagsige pa mo kuyog-kuyog sa imong pet, unsa man imong gibati?
Happy. Butan man siya.
Happy. Oh, buutan. So karon, ang ato ang paghahisgutan is all about unsa kaha?
Animals.
Ah, animals or tinatawag nating hayop. Sige, may ipapakita ako sa inyo. Ano ang mga ito?
Kan, nayon man ang unayon niya. Kanang ilaga.
Oh, ito ay ang
Ilaga.
Daga. At ano ito?
Lion.
Lion. Sige, ngayong araw, may maririnig tayong isang kwento tungkol sa dalawang hayop. At ito ay pinamagatang Ang Leon at ang Daga. Sa palagay niyo, sa palagay mo, Angel, ano kayang mangyayari sa kwentong ito? May <clears throat> ideya ka ba?
Gukod-gukod sila.
Gukod-gukod. Sige, tingnan natin yan. Pero bago magsimula ang ating kwento, May ideya ba kayo sa last topic natin kahapon?
Kuan, hayop.
Ng hayop. So, kung ang kwento ng hayop, isa yang pabula. So, ano nga ba talaga ang pabula? So, ang pabula, tingnan natin kung ano ba talaga ang pabula. Ang pabula, pakibasa.
Ito ay kwento tungkol sa mga hayop na parang tao kung kumilos at magsalita.
Tama. Ang pabula ay isang kwento na
Hayop.
Tungkol sa hayop na parang tao kung kumilos at magsalita. Ngayon, may kwento tayo tungkol sa ang leon at ang daga. So, ito. So ito. Isang araw, mahimbing na natutulog ang isang leon. Teka muna. Ang leon muna. <laughs> So, again, isang araw, mahimbing na natutulog ang isang leon na sa ilalim ng puno. Habang siya'y natutulog, may dumaan na daga.
Daga!
Oo, at aksidenteng naapakan ang buntot ng leon.
Unsa na buntot, ma'am?
Ang buntot ay ang tinatawag nating ikog or tail. O asa man ang tail ana, ang ikog ana?
Tara ay.
O di ba? Di ba ang imuhang pet food na putoy ikog, right?
Naa.
O yan ang tinatawag nating buntot. O ayan. Ano ba ang nangyayari nung dumaan ang daga sa leon?
Tama kaniya ang kuan ikog.
Uy, natamakan niya ang ikog. Natapakan niya, na aksidenteng natapakan niya. Ano nga ba talaga ang mangyayari sa susunod? At ang sabi ng leon, "Rawr!" Gulat na gulat na sigaw ang leon.
Nagising siya at agad hinuli ang daga. Hinuli niya ang daga.
Oh.
"Sino ka at bakit mo ako ginising?" Galit na tanong ng leon. Nanginginig sa takot ang daga at nagmamaka awa. "Paumanhin po, Haring Leon. Hindi ko po sinasadya. Patawarin niyo po ako. Pangako ko, balang araw ay matutulungan ko rin kayo." Tumawa ang leon. <laughs> "Ikaw, na isang munting daga? <laughs> Matutulungan ako?" Pero dahil sa awa, pinakawalan niya ang daga. Ayan, nakawala na ang isang daga. Makaraan ang ilang araw, nahuli ng mga mangangaso ang leon. Ano ba ang mga ngaso?
Mga ngaso?
Oo. Kung sa Bisaya, ang mga ngaso ay ang
Usa din na.
Kanang manghuli bitaw og mga hayop.
Ah, kanang hunters.
Oh, mga hunters. Kita na mo hunters.
Wala pa picture sa Lida.
O, kita ka sa Silida, Angel.
Oo.
Oo, mao na sila ang gitawag og mga ngaso, kanang manghuli og mga Hayop.
Hayop.
Ikinulong siya sa isang matibay na lambat. Ikinulong ang leon.
Lion.
Hindi siya makawala kahit anong pilit niya. Narinig iyon ng daga at dali-daling tumakbo papunta sa leon. O, ayan. "Huwag kayong mag-alala," sabi ng daga. "Tutulungan ko kayo." Sabi ng daga.
Daga.
Ginamit niya ang matulis niyang ngipin. Ano ang ginamit niya?
Yatit.
Yes, iyahang teeth or iyahang ngipin para kainin at putulin ang mga tali ng lambat hanggang sa tuluyan na niyang mapalaya ang isang leon.
Lion.
Ayan, tumawa na siya, hindi na siya galit. <laughs> No? "Maraming salamat, aking kaibigang daga," sabi ng leon. "Ngayon ay alam ko na kahit maliit ka, may malaking puso ka." Ayan. So ang aral na napupulot natin ngayon ay huwag maliitin ang kakayahan ng iba. Kahit maliit ay maaaring makatulong sa oras ng pangangailangan. Kaya mga bata, lagi nating tandaan ha, ang kabutihang loob ay laging bumabalik. So ngayon, So ngayon, handa na ba kayo sa ating activity na ating gagawin?
Unsa man na, teacher?
Ngayon ay para malaman nyo kung ano ang activity na gagawin natin, may hinahanda akong mga cards at isang stick gaya ng ginawa ni teacher. So, ito ang gagayahin ninyo. Pero, huwag niyong gayahin ang leon at ang daga. Mangita mo og inyong hayop nga inyuhang himuon nga puppet. So, ito ay puppet, ha? May ibibigay akong stick, ha? At kayo na ang gagawa ng puppet nyo. Teka lang. Assume na lang mo na human mo na. Mga ka. I'm done, teacher. Ito. Ito. At ang iyong stick. Assume na ako, pakita ko. Assume na ako. May barog.
I'm done, teacher!
Ayan! Tapos ka na, Angel? Tapos na ba kayong lahat?
Yes.
Oh, very good! Bibigyan natin ng Darna Clap. Ano nga ba ang Darna Clap? Okay, gagayahin niyo si teacher, ha? Sige, ito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ding! Ang bato! Darna! Sige.
<laughs>
Sige, in 3, 2, 1.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Ding ang bato! Darna!
Oh, ayan. Pero hindi ko gusto na kayo lang ay nakaupo. Gusto kong magsitayo tayo. Okay? Sige, sige. Magsitayo tayo. Again, 1, 2, 3, go!
1, 2, 3. 1, 2, 3. Ding ang bato! Darna!
Ah, very good. Okay, maraming salamat sa inyong kooperasyon. Ah, sige, bumalik tayo sa kwento para sa ating babaunin na aral. Ano talaga ang tawag sa kwento na may hayop na nagsasalita?
Pabula!
Pabula. Iyan ay ang pabula. Lagi niyong tandaan, ha, na ang pabula ay ito ay isang kwento na tungkol sa mga hayop na parang tao kung kumilos at magsalita. So, bakit mahalagang tumulong kahit tayo'y maliit lang?
Sa'yo, Angel, bakit mahalagang tumulong kahit tayo'y maliit lang?
Kay kanang naa may ubang butang nga dili mabuhat sa kanang mga dagko, kanang ikaw rin makabuhat.
Oh, for example, unsa man kaha?
Pareha tong gibuhat sa kanang ilaga, no. Dili man makabuhat ang nayon nato even if dako siya.
Oh, di ba? Mao na nga, dili gyud nato maliiton kung bisan og gamay na siyang butanga kay wa ta kaybaw nga maka help or makatabang na sa atoa. Okay? Sige. Ngayon, sa ating takdang aralin, yay! Nandito na natin tayo sa takdang aralin. Excited na ba kayong umuwi?
Di ko na assignment.
Aw! <laughs> Dili mo ganahan og assignment?
Dili.
Sige lang. Kay, ang kaning takdang aralin, mao ni man mag-help sa inyo ha nga maka-learn pa mo more. Okay?
Okay.
Oh, okay. So sa ating takdang aralin, simple lang ito. Magguhit kayo ng isang hayop na gusto niyo maging bida. Okay ba?
Butterfly ako ah.
Wow, butterfly. Sige, mauna ang imo ang himuon, Angel, ha. Mag-drawing ka og isa ka hayop na gusto nimo nga maging bida sa usa ka salida. Kay ba mo ko si salida?
Kanang movie.
Oh, kanang movie, no, kanang magpakita nga kanang naay kanang nais kanang movie nga, for example, na nay horror or bisag unsa dira ano mao man ano kanang salida nga mo flash diha sa TV, kanang example sa Disney Channel, no? Mo tanaw ba tag Disney Channel? Oh, mo tanaw ba si Angel Disney Channel?
Wala naman Disney Channel room.
Oh, wala naman Disney Channel, no, kay na gi power off naman na sa ku ano sa nagdaan na. So mo na siya ha, maguhit ta ng isang hayop na gusto nyo maging bida. Okay ba? Gets nyo ba? Kung na-gets nyo, magsitaas na kamay.
Ah!
Ah, very good. Okay, ngayon ay tapos na tayo at marami na tayong natutunan ngayong araw na ito. Bigyan natin ng isang round of applause. Ano ba ang round of applause? Ganyan lang. Ooh,
Round.
alright, very good. So ngayon, kakantahin na natin ang goodbye song. Ano, alam niyo ba kung ano ang goodbye song? I-introduce ko sa inyo at pagkatapos kong kumanta, kayo na din ang kakanta. Okay? Sige, ganito ang goodbye song. Goodbye, goodbye, it's time to go. Goodbye, goodbye, it's time to go. Goodbye. Okay, sige, magsitayo tayo. In one, two, three, go. Goodbye, goodbye, it's time to go. Goodbye, goodbye, it's time to go. Goodbye. Ah, goodbye, class.
Goodbye, Teacher Rika.
Goodbye. Goodbye. See you next time.
See you next time.